Po.
Mabalin mo eh.
What's up, everyone? Mahal kong netizens, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Wish ko po sa inyong lahat, sana all safe and healthy para everyone, everybody happy sa araw na ito. Kung saan po tayo narito sa isang eskwelahan, sa Bukandal Elementary School, pagka tayo po ay may nahatid na pupils dito na ang aking apo. Mama ko na po. Ito, ma'am. Tingnan niyo po kung makikita niyo sila, ma'am. Kung gaano kasigasig. Sana all ang teacher natin ganito. Para ang ating ano ma-motivate lalo ang kanilang mga eskwela. Kung kaya sila po ay talagang pinapakita nila kung paano maging example sa kanilang mga eskwela. Okay lang, ma'am, makita kayo, ma'am? Sige, ayan po si ma'am. Anong grade po, ma'am, pang hawak niyo, ma'am?
Grade 4 po.
Grade 4, ma'am. Sige, shout out po dyan sa mga grade 4. Ingat lang po kayo sa pagbaba at pag-akyat. At higit sa lahat, sa uwi at pagpasok sa school, manatili tayong maingat, mapagmahal sa ating kapwa at higit sa lahat, sa ating mga teachers. Mahalin natin ang teachers natin pagkat sila po ang ating magulang habang tayo wala kayo sa inyong tahanan. Kaya walang ibang mag-guide sa inyo habang nasa loob ng paaralan. Sila po ang napakasigasig na nagtuturo kung paano kayo linangin, hubugin para sa isang magandang asal magmula sa larangan ng pagsusulat, pagdrawing, ano mang uri ng gawain sa school. Sila po ang marapat na ating pasalamatan sa araw-araw sapagkat alam naman natin mga kids, kung wala sila, walang mga doktor o ano at ibang uri ng profesyon. Hello ma'am, isang mapagpalang umaga sa inyo po. Nagba-vlog po ako, ma'am. Ayan po sila, ma'am, kung napakasigasig. Ano, ma'am, ano po bang maitutulong ko? Ako na lang po, ma'am. Tingnan niyo naman po si ma'am. Ayan po eh, dapat nga po eh,
Di kaya.
Gawain ng isang ano, mga gentleman. Ako na po, ma'am. At least ako naman ay naka-shorts.
Kaya po ba?
Oh, sige po.
Po, dahan-dahan po para everybody's happy.
Po. Yes, ma'am. Although po ang inyong lingkod ay senior na, masasabi ko, subalit masasabi ko pong ako po ay physically fit pagkat yun nga po, hindi tayo nagbibisyo. Sana nga po mga kanitizens natin eh, kung maiwasan natin magbisyo, mas marapatin po natin upang ang ating kalusugan ay mapanatili natin hanggang sa mga huling sandali ng ating ano po.
Hanapin ko si Kuya Mi. Blue card. Ay,
Kapit na kapit, ma'am. Dito po, dito po.
Ako na po.
Eh, kilolo pa talaga.
Hello, ma'am. Ako na, ma'am. Nagba-vlog po ako, ma'am. Maraming salamat sa inyong pahintulot na ako'y binigyan nyo ng pagkakataon na makakuha ng video dito sa inyo. Datapwat marahil eh, meron kayong panutuntunan na dapat ito pa rin o sundin sapagkat tayo na, ako na po, ma'am. Ako na po. Talaga, ma'am, ha? O ma'am, baka may nais po kayong shout out, ma'am. <laughs>
Camera shy po kami.
Mahiya kasi, mahiya.
Nasa inyo po ang pagkakataon upang batiin ang inyong mga loved ones, maging sa ang sulok ng inyong barangay. Isang mapagpalang umaga sa inyo sa lahat, sir. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. So, paano po, ma'am? Ano po po ang maaari kong maitulong sa inyo?
Okay na po.
So, ganun pa man, ma'am. Ang wish ko po sa inyo, lagi, sino man sa ating mga kababayan, kanitizens, sa buong Philippine Archipelago, sana all safe and healthy. Para everyone, everybody happy. Good luck, God bless, ma'am. Bye-bye po. Oh, at uuwi na. At pagkat po ang aking apo po ay naihatid na ng inyong lingkod, tayo po ay pababa na sa pagkat ano po, tapos na po tayo maghatid ng hello, good morning, ma'am. Sana all safe and healthy. Tayong lahat. Tayo po ay nasa pasilyo na ng paaralang ito. Tingnan nyo naman po kung inyong makikita kung gaano po kalinis ang paaralang to. At higit sa lahat, yung Mga ano dito ay talagang napakasigasig po. Ayan po, tingnan nyo naman po. Oh. Ganda ng kanilang paligid. Hello ma'am, good morning.
Good morning po.
Baka yun may nais po kayong shout out. Nakapag-vlog po ako doon, nagpahumingi ako ng pahintulot doon sa mga teachers.
Ah, sige po.
Awa ng Diyos, pinahintulutan tayo. Kay ma'am, baka may nais kayong shout out, ma'am. Daily Oil Vlogger po, YouTube channel.
Siya po ay teacher dito sa mga ano, parent po.
Ayan.
Ayan po.
Kayo ang in charge.
Ayan po ang mga amiga ko, mga parent.
Bueno, mi amiga, buenos dias. Sana all safe and healthy. Para everybody, everyone happy. Kayo po ay kasalukuyan nasa YouTube channel. Baka mayroon po kayong nais batiin o i-shout out sa mga sandaling ito. Kung sakali naman po, kung kayo po ay mapapadaan sa aking channel,
Shout out sa asawa ko, Pogi.
yun. Oh, yun. Ang asawa ni Ma'am Pogi. Yun si Ma'am. Sana all. Para may Gcash ano. Kayo po ma'am. Saan po pang inyong nais batiin? I-shout out.
Hi, sa asawa ko, Pogi. Pagaling ka na.
Oh, love you daw, <laughs> brother. Pagaling ka na daw. Oh, kayo po ma'am. Habang tayo'y sa kasalukuyan, eh, po.
Sir, habang nagtuturo, bawal yan ganyan sa loob.
Opo.
Kasi hindi naman po sa inaano.
Opo, opo. Alam ko.
Yun yung sinabi sa amin ng principal kasi inapost sa Facebook ay DepEd ang nakakakita. Kaya binawal ho yung may video-video sa loob.
Oo.
May bata.
Pero yun, kasi naglilinis sila ma'am. Na kuha yung attention ko eh, medyo sabi ko ma'am, baka ano ba maitutulong ko? Maaari ba akong makapag-video tuloy? Para may content. Oh sige, yun naman pala. Pero hindi ko naman inano lahat yung, siyempre, kaya kaming mga nagba-vlog.
Doon lang po sa room, bawal po sa labas, dito sa loob ng school.
Opo. Opo. Kasi ang ano po dyan, meron po kaming restriction na sinusunod na dapat na sundin namin.
Oo.
Kasi, siyempre, unang-una na dyan yung privacy.
Oo, bawal po yan kasi DepEd.
Diba po? Yun nga po. Kaya nga po, doon lang ako nag-focus sa ano eh.
Sa room.
Sa room. Hindi, doon lang sa kanto ng ano, kasi nililinis nila eh. Eh, na ano naman ako kay ma'am na sinusungkit yung ano doon, mga ano doon sa tumbong.
Pupurihin lang siya ng principal pag nakita lang yan.
O, makikita niya po yan. Ha. So, ganun pa man. Maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Sige po, ma'am, sir.
Sige po, mga Kanitizens, wish ko po sa inyo lahat sa araw na ito at sa darating na araw, sana all safe and healthy para everyone, everybody happy.
Para dumiretso
Good luck, God bless. Manatili tayong mag-iingat sa lahat ng oras. Love you, mga netizens. Mahalin natin ang ating netizens tulad ng pagmamahal sa atin ng ating Panginoon. Kaya tayo binigyan ng lahat ng bagay ng ating pangangailangan magmula sa ating physical na kailangan, financial, etc. etc. Yun lamang masasabi ko.
Nagpakulay siya.
Love God all. Sige po, love, love Philippines. Bye-bye.
Siya nagpakulay.
Tayo po mga kanitizens ay babalik na sa aking sasakyan kung saan tayo po ay pauwi na. At tayo nagpapasalamat sa ilang mga teachers pagkat tayo pinahintulutan na makapag kuha ng konting videos. At ito nga po, tayo ay kapoy sa aking sasakyan. Makikita niyo po ang paligid. Halos wala ng mga sasakyan, ilan-ilan na lang pagkat dito po eh pag ganitong oras eh mga nakapasok ng mga eskwela. Kaya yung mga magulang o sino man na naghahatid ng kanilang mga anak or pamangkin o ano, etc. etc. Eh nakauwi ng mga karamihan. Ako na lamang po ang natitira sa gate eh. Although meron pa rin namang ilang sasakyan, subalit yun na nga lang, halos karamihan talaga nakauwi na. Kaya ang masasabi ko lang sa mga nabiyahe, bumabiyahe sa mga sandaling ito, sana all safe and healthy at mag-iingat po kayo saan man kayo magtungo. Yun lamang po, kanitizens. Good luck sa inyong lahat. Bye-bye.